Pagka ganito ho ba, Sir Lieutenant uh, Maandal, sir, ano ba sinasabi ng batas patungkol sa pagdadala ng baril? Ah, ito man eh sa labas ng bahay, sa labas ng negosyo, yung mga bumibiyahe.
Okay po. Um, yes sir, um, uh, sasaad po sa ating batas o yung Republic Act ten five nine one o yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na ang isang tao po, bago po siya makapagdala ng baril sa labas ng kanyang bahay, ay may tatlong kinakailangan po na lisensya o dokumento. Ito po ay ang una, ang license to own and possess firearms. So, bago ka po makabili, kinakailangan niya po kumuha ng L T O P na tinatawag. Yan po yung license to own and possess firearms. Pangalawa po, kailangan po ay rehistrado. So may firearm registration po. So i-issuehan po kayo ng P N P ng Certificate of Registration para sa inyong baril. At pangatlo po, uh, kinakailangan po na merong permit to carry firearms outside of residence bago po uh, maging legal ang pagdadala ng inyong rehistradong baril.
Kung tawagin ay P T C.
Labas po. Yes po, tama po kayo dyan, Sir J. Mark.
Mm-mm. Pero ito, sa mga, para sa kabatiran ng ating mga kababayan, ang lahat ba ay pwedeng, ang lahat ba nasa, na nasa legal na edad ay maaari magdala ng baril?
Um, Sir J. Mark, uh, hindi po. No? Ang lahat po, ang maaari lamang po magdala ng baril sa labas ng bahay ay yung mga taong meron pong P T C or permit to carry na siya naman pong sinasubject sa uh, masusing uh, pag-assess, no po? Bago po kayo mabigyan ng permit to carry firearms outside of residence, eh, yan po ay sumasailalim po sa masusing uh, pagbubusisi kung kinakailangan niyo po ba talaga magdala ng baril. So meron din pong uh, isang kinakailangan isubmit. Ito po yung threat assessment kung kayo po ba talaga ay in threat bago po kayo issuehan ng permit to carry.
Mm-mm. So kahit meron kang uh, pagmamay-aring baril, meron kang lisensya para rito, hindi mo pa rin siya pwedeng ilabas nang wala kang permit to carry. Tama po?
Yes sir, tama po kayo dyan.
Mm-mm.
So hindi, na, hindi po necessary na meron na kayong license to own and possess firearms, eh, kina, eh pwede niyo na pong dalhin ang inyong baril sa labas ng bahay. Kinakailangan din po na meron po kayong permit to carry firearms outside of residence.